So hello mga kajosa! Welcome back to my channel. So tonight mga kajosa, andito kami ngayon ng aking asawa sa City Hall ng Las Piñas City. So mga kajosa, ang tagal-tagal ko nang naninirahan dito sa Las Piñas pero hindi ko pa po naisipan na iba-vlog itong Las Piñas City Hall. So mga kajosa, kukuhanan natin ito at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang ating lungsod dito sa Las Piñas po. So ngayong gabi, uh, biglaan lang po ito. So hindi po ako nagsisisi para i-share sa inyo sa oras ng gabi dito sa ating City Hall ng Las Piñas. So mga kajosa, uh, itutour namin kayo dito kung anong meron dito sa ating City Hall Las Piñas. So syempre, kasi gabi na, sarado na ang City Hall. So dito na lang tayo sa outside world ng City Hall Las Piñas. So mga kajosa, itutour namin kayo ng aking asawa. So sa pamamagitan ng ating mga kumukuti-kutitap sa ating likuran. So abangan nyo mga kajosa! So ayan mga kajosa, isi-share namin sa inyo kung gaano ka-creative ang Las Piñas. So ayan, kumukuti-kutitap. O diba? Ang ganda po ng disenyo dito sa ating City Hall ng Las Piñas. Ayan, diba? Kumukuti-kutitap. Parang mga alitap-tap. Yan, our home. So ayan mga kajosa, dito pa lang kami sa gilid. So ayun. So ang aking asawa, yun. So ayan, ang puno dito sa harapan ng City Hall ng Las Piñas mga kajosa. So isi-share namin sa inyo yan. Ang ganda ng pagkagawa po dito, grabe.
Ganda.
Yan, nakikita nyo po. Ang ganda ng pagka-disenyo ng ating City Hall. Pati puno mga kajosa, kulang na lang po ang ating...
Dito ka daw.
Ayan, kung makikita nyo mga kajosa. Okay, hindi nyo po muna makikita ang inyong kajosa kasi tinutour namin kayo.
Ako na hawak para maano ka.
So, ayan. Marami din pong nakatambay dito mga kajosa. Ayan, magjojowa. Ayan.
Ayan, malawak din po dito talaga. So, yan ang mga pabulaklak dito guys. Ang ganda po ng pagkagawa, grabe. Yan. Ayan mga kajosa, nandito naman tayo sa kabilang gilid dito sa City Hall. So kung makikita nyo sa aking likuran, kumukutita po talaga sa ating mga alitap-tap ng Christmas light. So ayan mga kajosa, ang ganda, diba? Grabe. So halika kayo mga kajosa. Ayan, kung makikita nyo mga kajosa, ang ganda po ng pagkagawa ng parol. Grabe. Very creative po ang gumawa nito. Kung sino po ang may gawa dito sa parol ng City Hall ng Las Piñas, hinahangaan po kita, kuya or ate. Ayan, congrats sa iyo. So mga kajosa, tingnan nyo naman, di ba, ang ganda. Grabe. So dito mga kajosa, tingnan nyo naman yung puno dito. Yan. Ang ganda dito, grabe. So kung makikita ninyo, ang ganda ng pagkaano, no? Yan. Ikot ko lang. Yan mga kajosa, iikot ko kayo mga kajosa. Yan. So dito po ang harapan ng ating City Hall dito sa Las Piñas mga kajosa. So ang tagal-tagal ko na dito, at least ngayon na i-share ko sa inyo yung mga hindi pa po nakakikita dito sa City Hall ng Las Piñas mga kajosa. So ayan, diba ang ganda? Elevator ba yan?
Hindi.
Mga pala. So ayan mga kajosa, nakita nyo, dito po ang entrance ng papasok sa ating City Hall. So ayun, so nakikita nyo yan. So ang ganda dito mga kajosa, kasi grabe. Ayan, sa taas, ang lalaki ng mga regalo.
So ayan mga kajosa, kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe my channel na nakikita nyo po sa aking screen. And please like and share and of course, click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga upcoming videos. Ayan mga kajosa, huwag nyo nang patagalin, mag-subscribe na kayo para maging kajosa ko kayo. Ayan, bye-bye!
Bye!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.